Yuna. Ako ay paalis na ha. Oh. And guys, good morning to all of you guys.
And upon this
Another day, another vlog na naman guys.
because of their wickedness and their abomination.
Ayun, naghabulan na naman kami ng oras na aking apo.
O all ye that are spared
Kailangan kami matapos agad gawa ng para makahabol naman sa oras ng pasukan niya sa school at ako makahabol din sa oras ng pasukan ko sa trabaho ko.
because of your unrighteousness will ye not now return unto me and repent of your sin and be converted, that I may heal you?
Ayan.
For such is the kingdom of God.
Oh, where is the...
For such I have laid down my life and have taken it up again.
Ala, may hantik! Hantik, oh! Wow!
Therefore repent and come unto me, ye ends of the earth, and be saved.
Damn! Masakit yan mga gat. Ha? Ano?
O ye people of these great cities which have fallen,
Ah, ganun ba?
how oft have I gathered you, as a hen gathereth her chickens under her wing, and have nourished you.
Oh, yan ang apo ko. You know guys, she's doing her best also na
O ye house of Israel, whom I have spared, how oft will I gather you if you will repent and return unto me with full purpose of heart?
<laughs> ano, ikaw na mag,
I always
what? You will be the one to ano, ituloy mo ang sinabi ko. You're also doing your best. No?
school.
Na maka? O, na, yan guys. Ano naman din ang apo ko guys, parang naka-adjust na din siya sa kanyang sarili na kailangan talagang magmamadali. Okay. Okay guys, paalis na kami sa aking apo, papunta na kami sa school. Ayan, Chini. Ayan guys, ito na naman guys. Paakyat na naman kami sa ano, yan yun na. Paakyat na naman tayo sa hagdan ng flyover. Oh. <laughs> Ano, ihatid pa kita doon? Hindi na. Aba! Ayun guys, ihatid ko pa ang apo ko sa kanyang room. Magpahatid pa. Yun na. Ako ay paalis na ha. Oh. Ayun guys, pupunta na ako sa work. Ayun, ang apo ko guys. Oh.
Ayan guys, papunta na ako sa work ko. Tapos ko na naghatid ang aking apo. Ayan guys, papunta na ako sa center. Galing ako sa school, naghatid sa aking apo. Ayan guys, nilalakad ko lang. Walang malapit lang naman din. Sa may kanto. Hi guys! Ayun guys, narito na ako sa center. Kanina galing ako sa school, hinatid ko ang aking apo. And now I am here na in the center. Okay guys, that is all about my vlog, and don't forget to subscribe my YouTube channel, Cora Polino Vlog. Okay.